Ang labo.
Eh, magkita kasi.
Wala kang pampalinaw.
Ano to? Ano yan? Ano yan? Itet?
Sobrang labo.
Marco and Annie, sino yun? Ngayon nga, ang laki ng tatay mo. Linggo. Sabado. Picture mo na lang. O, nasaan yung carbonara mo? Yan na yan. Happy birthday.
Dali lang. Hindi pa ako ready.
Uy, nakulapit ka kay kuya. Tinanggal mo naman.
Si kuya pa. Birthday! Dali lang, di pa kami kumakanta.
Huwag na, nakakahiya.
Kaya.
Happy.
Teka, teka, teka.
Yung isang plato nga binigay ko doon, ano eh.
Kaya nga.
Ano na, ano, teka lang na, yung muna mo.
Pansit at saka yung
Tanggal mo na, mag-picture ka.
Hindi na.